Cong Mark, ah, kumusta na po ang kalagayan ng bigas natin sa kabuuan sa ating bansa?
Yes. Ah, well, ah, nakita po natin ano, yung report ng Department of Agriculture na kung saan ay tayo po ay ah, palabas na ng tinatawag nating lean months.
Ah.
So bahagi nga nito ay ang ani po na ating po projected para sa tao, para sa buwan lamang ng September ay two million metric tons ang ating inaasahan na production. Ah, maganda rin yung ating pong foresight na nakikita natin pagkatapos ng buwan ng Oktubre ay nasa three million metric tons naman ang magiging ating palay production. So sa kasalukuyan ay ah, maganda naman ano yung ating ah, forecast na nakikita po natin sa mga darating na mga buwan na ito, ano.
Hmm.
Papasok ng ah, pagtatapos ng taon na ito ay magiging mataas yung ating level ng ating stock inventory ah, hanggang sa production ng bigas.
Ah, tayo po ba'y mag-i-import pa ng bigas?
Well, ah, patuloy ano yung importation, ah, ito po ay na, nakaatas na at inaasahan po natin mula sa private sector. Ah, nung nakausap ko yung ating pong ah, stakeholders ng PRISM, nabanggit nga nila na may papasok na three hundred thousand metric tons sa mga panahon na uh, hanggang sa kasalukuyan ay na, may napasok pa rin sa importation.
Hmm.
So inaasahan po natin maraming supply tayo, ano? Ah, syempre yung ating binabalanse ngayon ay yung presyo ng ating pong magiging ah, pagbebenta ng bigas. So yun yung ating tututukan sa mga darating pang panahon.
Yung programa po ba ngayon na ginagawa nyo, Cong, ito po ba ay kapamaraanan din na bilang tulong din sa mga kababayan natin?
Yes, so ito ay bahagi ano, ng Rice Tariffication Law na kung saan ay may tinatawag tayong Rice Competitiveness Enhancement Fund. Tayo po ay nagpasa ng isang panukala na naging batas noong ah, nakaraang taon na inaatas po natin lahat ng lalabis dito sa sampung bilyong piso koleksyon ay ibibigay na po natin bilang Rice Farmers Financial Assistance na. So ito po ay uh, bagaman hindi po natin na uh, hindi nga siya kalakihan, ay uh, atin pong hinihiling naman sa mga farmers na kapalit naman ito ay mataasan po natin yung level ng produksyon at sila po ay magpatuloy na magtatanim.
Ah, nag-usap na po ba kayo ni ah, Pangulong Bongbong Marcos bilang sekretary ng D A?
Ah, yes, uh, nagkaroon kami ng mga pagkakataon ano, sa social functions upang mapag-usapan nga yung ating mga ilan sa mga problema.
Hmm.
Ah, siguro nagsimula nga tayo ano, dito sa problema nga natin sa sibuyas na kung saan napag-usapan din namin yung ilan ng mga mahalagang mga dapat natin pong ah, mga taong matugis at alamin talaga kung sino po mga nagmamanipula ng mga presyong ito. So ito po ang mga nagiging partnership ng Kongreso sa pangunguna ni Speaker Martin Romualdez.
Pero Cong, nung nakaraan sa Bocaue at saka sa Balagtas, kayo nag-ikot, ah, may nakita kayo ng mga malaking bodega. Ito ba ba hoarding na nangyayari?
Ah, uh, syempre, uh, una-una yung smuggling component, ano, kaya kasama natin dito ay ang Bureau of Customs ang uh, nag-lead po dito.
Hmm.
Ah, so yun po ay tinatawag naman, sabi nga ni Speaker Martin Romualdez, fact-finding. So may nagbigay naman ng fifteen days ano, yung ating mga uh, mga importers at saka yung mga nagsastock ng bigas ng fifteen days para sila ay sumagot sa anumang mga katanungan. So, syempre, binibigyan naman natin ng due process ano lahat. So, inaasahan po natin na may official report na tayong dadating siguro po sa linggong ito, uh, na kung saan ay malalaman na po natin unang-una kung meron po mga kaukulang permits yung ating mga nakita at saka rin po kung meron tayong um, kung anong dahilan kung bakit ganun karami ang kanilang stockpile.
Yung po bang uh, ginagawa ngayon ni ano, Executive uh, thirty-nine na Pangulong Bongbong Marcos sa rice retailers, uh, magandang kapamaran din po ba ito para sa ating mga consumers?
Yes. Yes, kasi ito ay isang naging warning ano, sa ating mga hoarders. Uh, lalo na yung nagmamanipula ng mga presyo ng farm gate sa ating mga magsasaka. So magandang naging uh, epekto rin naman ito sa, uh, sa ating uh, mag, uh, projected na harvest season. At uh, saka pag-control ng presyo, hindi lamang ngayon, kundi po sa mga dadating na panahon dahil na-control po natin yung farm gate price. Pero inaasahan po natin sana, huwag naman binarat sana ng trader yung mga farmers. So gusto po po natin, mataas pa po, taas na naman nila yung buying capacity dahil dapat minimum of twenty pesos ang nabibili uh, yung farm gate price na to. So kung epekto lamang ng E O thirty-nine, mag maganda, ano, lalo tigit sa mga consumers natin, nakita naman po natin halos daang milyon na makikinabang po dito sa naging E O thirty-nine sa pagbili at uh, mababang presyo ng bigas.
Maraming salamat, Cong.
Thank you very much din, uh, J R.